Welcome back sa ating YouTube channel mga ka-intro, at ngayon ay mamamana ulit tayo. Pangalawang gabi na natin dito sa ating spot at sana ay makarami tayo. At kasama natin si Try TV syempre, at kasama din natin si Boss Nix na una na silang sumisid, at kasama din niya si Macho. At sana ay makarami tayo dito sa ating pangalawang paninisid. Tara, let's dive! At ayan, nakasisid na tayo mga ka-intro. At ito yung unang nagpakita sa atin, kaso medyo maliit pa mga ka-intro, kaya paglalaruan lang muna natin kasi napakasarap at napakaganda niyang kunan ng video, kaya ayan. At papakawalan din natin kasi medyo kaliitan pa mga ka-intro. At let's move on to the next target. At ayun, nadali ni Try TV yung managat na malaki. Tinanlawan na lang natin kasi nagatanggal tayo ng ating huling manitis. At ayan, meron pala dun sa ilalim natin ng malaking managat. Kaya ayun, tinanlawan lang natin siya. At ayan, nadali niya, napakalaking managat o mangrove snapper nun mga ka-intro. At dito ay may nakita tayong isang manitis. Ayun, nakatago dun sa ilalim ng bato kaya medyo hindi natin makita kapag nasa ibabaw lang tayo. Kailangan talaga ay sisid tayo dun sa ilalim para maitsura natin yung mga itsura ng ganitong mga isda. Kasi kapag hindi ka umilalim at nagnanaw ka lang sa ibabaw ay hindi mo sila mapapansin kasi nakatago dun sa ilalim ng bato. Kaya kailangan mo talagang magsisilip. At ayan, hindi na natin nakuhaan. Ayun, hindi na natin nakuhaan yung ating pagpana dito kasi hindi natin napindot yung ating record button. At ayan, natuhog na natin dun sa ating tunod. Kaya dyan na lang natin videohan dahil hindi talaga natin minsan mapindot yung ating recording button. Ayun. At ang next target natin ay may nakita tayo ditong isang danggit. Ayun, nakahiga dun sa ilalim ng bato. Ayun, ayos. Sapul mga ka-intro yung isang danggit. Ang bali, ang dinala natin pana dito yung dating ginagamit natin kasi kapag maramihang panain ay hindi tayo makapagdalawa ng kasa kasi yung di-trigger ay mahirap kapain kapag magkakasa kasi susuot mo dun pa sa trigger yung kanyang tunod. At ito, meron na naman tayo nakitang isang arakya o yung bisugo mga ka-intro. Ayan, Napakarami talagang bisugo dito mga ka-intro. Lalong-lalo na kapag dun sa bandang lusay mo sila makikita kasi dun talaga ang kanilang tambayan. Dun siguro sila nag-aabang ng kanilang makakain kaya dun sila nag-aabang o tumatambay. Ayun, ayos. Nakadali tayo ng isang arakiya. At next target, ayun, yung dalawang bagulan. Pero isa lang yung nakita natin, hindi natin natanlawan yung bandang unahan. Ayan, kung napapansin nyo ay tinatawag tayo ng Try dyan, Try TV, at gawa ng mag-asawa pala yun. At hindi ko alam na mag-asawa yun at nakapokus ako dito sa isa. Ayun. Kaya ayan, nahuli niya yung mas malaki. Ang nahuli ko ay yung babae. Medyo maliit yung babae. At ayun yung nahuli niya, yung lalaki, malaki mga ka-intro. At ayan, mag-asawang bagulan. Muntik na sayang. Sa atin sana yung dalawa na yun. Kaso syempre ay bibigyan natin si Try TV ng isa para naman hindi sumama yung kanyang loob. Ayan, ayos. Nakadali kami ng mag-asawang bagulan kaso ay parang lugi ako. At kung sino pa yung nakakita, ayun pa ang maliit ang nahuli. Pero ayos na, may pang-ulam na din tayo mga ka-intro. At dito ay may nakita tayong isang kasag, dalawang kasag mag-asawa ito mga ka-intro. Kaso ay anong pagkatapang, kaya inuna natin itong isang manitis. Ayun, may manitis pala itong kasama. At maya-maya ay kukunin din natin yung dalawang kasag. Hindi na natin nabidyohan yung isa kasi napakahirap kuhain, napakatapang, talagang naninipit kapag binigla mong kuhain. Kailangan talaga itsyempohan mo lang yung pagkuha kasi umaangat yung sipit, nakatakot damputin. At itong isa lang muna ang ating nahuli at hindi na natin nabidyohan yung isa kasi ito ay maganda ang kanyang pagkakatayo. Kaya nakalubog dun sa buhangin kaya nadampot agad natin ng maayos. Ayan, napakalaki pa naman ng sipit. Napakasakit pa naman manipit dito mga ka-intro kaya dapat ay mag-ingat tayo dito. Ayos. May pang-ulam na tayo. Kaya ngayong gabi ay siguro ay hindi muna tayo makakabenta. Pero sa Try TV ang jackpot ngayong gabi kasi nakaapat na pirasong bagulan tapos isang malaking mangrove snapper. At ayan, may nakita tayong isang arakiya na naman o yung bisugo. Ayun, sapul yung bisugo o yung arakiya mga ka-intro. Ayan, ayos. Medyo malakas yung agos kaya medyo mahirap yung aming pamamana dito. Kasi hindi kami makabalik dun sa mga nalalampasan naming mga batuhan kasi hindi namin makita at sa sobrang lakas ng agos. At dito sa ilalim ng kahoy ay may nakita tayong isang malaking abo. Ayun.
Ayos, malaki-laki din ito mga ka-intro kaya agad nating pinana. Ayun. Ayos. Siguro naman ay makakapang-ulam tayo. Kahit pang-ulam lang ay ayos na kasi nung nakaraan ay marami naman tayong nahuli at nakabenta tayo. Pero ayos na yun. At meron din tayong panggastos. Ayun. At ayan, nakahuli tayo ng isang abo kung tawagin dito sa amin mga ka-intro. Ayan, let's move on to the next target. At eto ay may nakita tayong isang ilak na naman. Ayun, napakarami talagang ilak ngayon mga ka-intro. At ayun, sapul yung ilak mga ka-intro. Ayan, good size, napakalapad ng mga ilak mga ka-intro. Kaso, napakailap naman ng ganitong mga isda kaya dapat ay habulin mo. Kapag kasi hindi mo tinimingan ay hindi mo talaga matatamaan kasi napakakulit na isda nito. At napakailap pa mga ka-intro. Ayan. Ang next target natin ay isang manitis. Ayun, sapul yung manitis nakatago dun sa ilalim ng layak. Ayun. Kung napapansin nyo sa ating mga nakaraang video ay dyan talaga sila nagtatago at favorite nilang tambayan yung mga ganong taguan kasi doon talaga sila makikita madalas. Ayan. Medyo konti na yung ating mga nahuhuling mga manitis. Nasa idda siguro. At eto may nakita tayong isang malaking butete. Ayun. At meron pang kasamang kini. Ang laki nung kini. Papanain ko sana kasi. Kaso hindi ko na maabutan at anong bilis. Ayan, kung nakita nyo, dalawang manitis nakatago. Siyempre unahin natin yung malaki-laki. Ayun. Yung isang manitis. At ayan, lumabo. Buti na lamang at nakita pa natin nung malabo yung tubig. At binalikan din natin kasi sayang din yun. Malaki-laki din yung manitis na yun. At ayan, kung nakikita nyo. Nakikita nyo ba? Napakalabo kasi. Kaya ayun, nakita ko yung balugbog at pinana ko agad kasi baka makawala at baka lumayo pa. Sayang din mga ka-intro. Ayun, ayos. May dalawang manitis tayo sa isang bato. Dun sa ilalim ng bato, nandun lang sila nakatambay mga ka-intro. At eto na pala yung ating last target. At ayan. At eto na yung ating nahuli. Sayang di natin nabidyohan itong isang malaking aniit kung tawagin dito sa amin. Kasi naglobat na yung ating camera kaya hindi na natin naisama sa ating pag-video. At eto yung mga nahuli nating mga isda. At yung dalawang kasag na nahuli natin. At eto yung bagulan na mag-asawa kaso naging isa na lang kasi binigay natin kay Try TV yung isa, pinapana natin para naman marami rin siyang mahuli.